Hello mga Mima! Ayan, for today's video ay nagpe-prepare na naman kami ng aming pang-ulam para sa tanghalian mga Mi. At kasakasama ko dito yung aking kuya. Mag-hi ka muna doon, Lil.
Hi mga idol.
<laughs> Pakipalo siya mga Mima ha sa kanyang uh, Facebook mga Mima. Nagko-content-content na din yan siya mga Mima. At yung mga kapatid ko, ayan, dito nakapalibot sa amin, sila yung nag-video. <laughs> Sila yung taga-video sa amin. Nakikinood lang sila, ayan. At dito nga mga Mima, uh, mayroon kaming ito. Nabili namin uh, isang kilo four hundred kamaron mga Mima. Tapos, meron din tayong ampalaya. Tapos, itong uh, kalabasa. Tapos, itong ating ano, ano nga to, talong. Tapos, meron din tayong ito, sitaw mga Mima. Meron din ta akong biniling ano kanina, uh, siling haba at saka itong sibuyas bawang mga Mima. Bali, gagataan natin siya mga Mima. So, ayan. Abang-abangan ninyo ang aming pagluluto mamaya. <laughs> Ayan. Bye-bye. Yan na yan.